Anong gagawin mo?
Hindi, kakain.
Oo. Anong kakainin mo?
Ano?
Hindi pa yan luto.
Luto ito. Lutuin mo.
Aba, aba, anak, alas 9 ng gabi, paglulutuin mo ako niyan? Tayo'y tutulog na.
Pipo. Pipo.
Gugutom ka ga?
Opo.
Oo.
Ginugutom ako.
Ginugutom? Sa dami mong nakain kanin at pansit, nag-orange ka pa?
Ano po? Ano?
Sa dami mong dinede maghapon, ginugutom ka?
Ano po?
Nanak, tomorrow na lang kung gusto mo niyan. Anak, gabi na.
Ganda kaya.
Ano gan tawag dito?
Hindi.
Wala tayong panglahok. Wala tayong panlahok dito. Tomorrow, ipagluluto ka ni Mama.
Okay.
Ah, maghanap ka na lang dyan merienda mo. Put it back na. Balik mo na po.
Hindi. Balik.
Ano na lang kakainin mo?
Ito, ito. Ito po.
Tinapay na lang.
Ano? Ano?